Ito na yung nakuha kong kuan kaning lubi-lubi. Lami kay nga gulay guys. Kani. Kani lami kay nga gulay guys. Kung nakatilaw mo og kanang sa pangalan na ni ha. Bago. Ah, mas lami pa ni bago guys. Kay bago na may baho kung imong lutuon. Kani wa gid siya baho. Tsada kay siya nga tanan. Og masustansya kuno kay nga gulay. Sa Bicol guys, number one gid siya, lubi-lubi ang tawag ani. Kahoy siya guys. Kahoy pero dili siya murag nga kahoy. Tapos to magani ang kuan guys oh. To, to lapad og dahon oh. Muna siya nalapad og dahon, dahil lapad og dahon. Guys, makita niyo ano? Dahil lapad og dahon. Now, mag-large man i over ang kuan. Ayun guys oh, to. To, nailapad nga ka dahon nga green kaayon. Tapos kana oh. Kana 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 oh. Ay, napay ako makuha dahil na oh. Kung napa napa ko makuha guys, okay napay dabong dayo. Now. Kuhaon ko na. So guys, no, thank you so much and bye bye. Basta yan oh. Lubi-lubi ang tawag ano, lubi-lubi. Lubi-lubi ang tawag. Napakasarap ng gulay guys, dahon. Ang hiwa kuan yan kining uh, ad-aron pino guys, kana siya ad-aron pino. Tara guys oh. Diba? No, no, nakoy ko na oh. Kana siya oh, napay kuan. To, tapos to tong lapad kay nga dahon sa ibabaw mo na siya. Now. Lami kay na sa tanan nga gulay guys. Ang ihalo nimo dani ay piniritong isda. Tapos gata gyud espiso. Espiso nga gata. So yun guys no, thank you so much and God bless you all. Bye bye.